Magandang hapon, mga kapaps. Naglagaw-lagaw ruman ta di sa garden ta, mga kapaps, nagsab-og ko ka liso ka kapayas di sa akon nga taramnan, mga kapaps, oh. Mga kapaps, diri sa sagingan, ginsab-ugan ko ka kapayas. Kay damo liso ko to ka kapayas nga nagluto, gintipo ko. Kay gintao ko sa manok, ginpangtipo ko ya liso kapayas, butang ko di, kag ginsab-og ko di, mga kapaps, sa taramnan ta. Kon mabuhi, salamat. Kon hindi, salamat man eh. <laughs> Pagutukan ta tanom bisan ano lang di, mga kapaps, ah. May kapayas gani ko di nga nabuhi nga pilang bilog man, oh, ara, oh. Nan, wa ko native siguro na sa. Pero nagsab-og ko di ka Red Ladies na papaya. Sab-ugan ko. Ay kon mabuhi, salamat man, thank you. Kon hindi man mabuhi, thank you man, mga kapaps. Ari ko di sa babaw bukid. Kay gindiretso ko na lang kag tan-awon duman di balinghoy ko. Kay gairinulan gid gihapon, no. Rundo na nag-uruntat man pay kaina. Halin pa tong December nga ulan-ulan, pero hindi naman sa baskog, pero gabaha-baha man kon kis-a. Lantaw ko lang duman di akon nga balinghoy, basi kung gingabot duman ka tunto. So way, kay gintamnan ko liwat tong ginpanggabot na, ginpang-utod-utod ko to kag ginpangtanom liwat da. Way sa nagabot kaina. Ambot kung san-o duman sa di mabalik, ah. O nagpanggas di sa aton nga, nagpanggas. Nagsab-og ko ka liso kapayas di, mga kapaps, ah, sa taramnan ta. Ay kung mabuhi man sa ti, salamatan ta, eh, aragaan ta man kung mabuhi ya kapayas ta, eh, pero kung hindi man ti, hindi man eh. Wala man ta siguro perdihon eh. Kay way ta man ginbakal ang liso, kay damo ya luto ka Red Ladies papaya ko to. Yung iba na over na sa luto, ginpakaon ko na lang to sa mga manok ko. Ginkuha ko liso kag ginsab-og di. Sayang pa, mabuhi pa na eh. Pero dito sa tabok, nagtanom na ko to. Gin-direct seeding ko na. Subong man ang sobra, ginsab-og ko di, mga kapaps. Pagutok tat mga tanom ah. O, malibot-libot ta di anay pauli to sa aton nga payag kay ho ya piso ko to hagi inisak na, mga kapaps. Nagutom duman sanda. Ti way may lagani kay way mga kakahapay akong mais di, oh. Nan kag ang dito sa ubos, pero ang dito ko sa piyak nga mais, mga kapaps, ah, hapay gid ya. Atong dungan gid to tong paggabot di ka kamuting kahoy ko nga gingabot. Kay nag-ulan sa to sang baskog. Ti nahapay man to ya akong mais sa piyak eh. Ay, bay lang to kay nahapay na. Pero way man naubos ah. Anhon mo kay nahapay. Di ta man mapunggan ya kalibutan kung ano himuon na. Kung mahapay kag sa hindi, salamat ah. Ang si Lord na ang nagabuot ah. Batunon ta na lang kung ano ang mga kapalaran nga hatag na sa aton. Kung malas kita sa pagtanom, ti, salamat. Kung binason ta sa pagtanom ta, salamat man gyapon. <laughs> Ayan, oh. Nami na ka akong mga saging di, mga kapaps, oh. Sa likod ko, ayan, oh. Ayan, mga latunday. Malapit na ito mamunga. Yung mga pinagpawis-pawisan natin magtanim. Ayan na. Ang gaganda na. Ang sarap na tingnan. Tsaka, Nami maglagaw-lagaw, mga kapaps, sa mga tanom kung makita mo bala nga nami na ang pagtubo. Sus, kanami gid maglagaw-lagaw. Pero hindi ka magtak-an maglagaw-lagaw adi sa imong taramnan, ha. Pati ka sa ubos to ya, oh, mga sab-a ko to, nami niya sang buhi. Ti igo mag-December ni. Damo na ni bunga saging ta, mga kapaps. Oh, nagtanom ako da pinya, oh, sa ubos. Nagtanom ko da pinya, bali 120 ka puno. Igo lang na sa December, basi magbunga sang pinya ta kay tong dyang December, mahal-mahal ka pinya di, mga kapaps. Klain mo isa ka bilog, eh, maabot ng mahigit 100, iba 80 isang piraso. So, ang liit-liit pa. Ang mahal. Gani nagtanom ko ka pinya. Sobra 100 ka puno ya gintanom ta. Pero madugangan pa naton da ang aton pinya kay nagainulan abi, mga kapaps. Subong lang, oh, nag-untat ang ulan, oh. Kamo to nga nagsab-og ko di ka kapayas. May ari gani nga nagbuhi man di, oh. Bayi sa. Pero way ko kabalo, basi ko native ni sa. Nan, may nagtubo, nagtubo lang ni siya. Ay, hindi. Nagtubo gali na didto sa ubos, so ginlukad ko kag ginhalin di. Pero bayi man siya, oh. Pero way ko kabalo ni kung laki ni sa, ay, kung tong red ladies ko na nga nagsab-og ko to ka kapayas man anay mo. Kung mamunga sa kag lagko, ti amo na eh. Amo na ako mga tanom di, oh. Baw, kanami, ah. Di kayawan bala maglibot-libot sa taramnan mo kung nami do bala ya buhi ka imo nga tanom bala. Kay may mga saging ko, oh. Nami na. Pay sang pagtanom ko dinhi mo, do hindi mabuhi. Eh, pira pa lang ka bulan. Naga 7 months na. Oh, tingnan na, tanawa niyo, oh. Ay, kanami na. Sus. Pag puro panihol ka na lang ni sa mga tanom mo. Oh. Ginabunuhan ko man ni sanda, mga kapaps, ah. Kay do karuluoy man sang tanom nga hindi mo pag-abunuhan, bisan saging lang ni, pero ginabunuhan ko nan para magnami pa gid kuno. Oh, nagnami gid man. Kay ginabunuhan naton. May ari man kita di nga tanom nga mga patula, oh. Nan, gaamat na sila kabud, oh. Oh. Di may palapala kita dire, oh. Na, palapala. Tamnan ta sang patula. Oh. Ari may mga patula kita di nga tanom. Oh, didto, nan. Supot na, nga pila na ka puno. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10, 11. 11 ka puno, pero tig tatlo ka bilog ya tanom ko sa isa ka kuan, ah. Tapos gintamnan ko ka kalabasa. Pasimpaladan ta ni kay kung may kalabasa ako di, oh, na kalabasa. Ay kung magbuhi ni sa ka magtambok, pasakaon ta man ni sa palapala, ha, padumugon ta sa patula, mga kapaps. Kay may gintanom ako dyan nga mga kalabasa yan sa may sagingan, may gintanom ako dyan mga kalabasa. Kung mabuhi sa magnami buhi da ti kag mamunga, ah, thank you eh. Kung hindi man tana ti, hindi man eh. Tis, nakatanom ta. Tambok ka patula ko. Pasaka na sa babaw, oh. Kay nabunuhan ko na na sila eh. Dungan do pag-abono ko di ka saging man, oh, ginabunuhan ko man yung patula ko. Oh, di ba? Hindi, nami na. Mamunga man tana duro. Kag baklon man tat barato. Ah, wala problema. Basta may tanom lang ta. Kung di man tana mabakal ti, hindi man eh.
Tula-tulahon ta, laktan ta't miswa, mga kapaps. Ay. Pauli na ta sa payag kay linisak na to manok ko to. Oh. Nami sa mga tanom ta. Ito nalipay ka magdayan-dayan. Biskan hapon dun. Kay mais sa dis dalom, ha, kanami man. Oh. Dahon ka aton nga saging ha, mga kapaps, nagapuro pamaypay kay patambok na. Oh, naga? Os. Dari ta di sa bukid ah. Magtanom lang ta nga magtanom ah. Biskan panglakot-lakuton mo na tanom mo, ya magbunga, pasalamatan ta eh. Ari ang tanom ko di nga pinya, mga kapaps, oh. Likod ko ya. Damo na. Tanom ko nga pinya. Ara. Aton nga pinya nga tanom. Na pinya, damo man pinya kadi nga tanom, mga kapaps. Na, nagdiri kita nagtanom ka pinya. Te. Magbunga man sanda ti, pasalamatan ta eh. Kag ari diri oh. Na mga pinya, pakadto dito sa punta, pakadto dito sa punta, ginpabutang ti di sa may gilid ka, ay, sa pangpang ka, ang gilid ka atong sagingan, nan diri. Nan oh, may mga pinya nga tanom dyan, na. Pakadto gid to sa piyak. Kaya nakapagtanom kita eh, 120 ka puno nga pinya. Pero dugangan ko pa ni, mga kapaps, ah, damo pa to sa balay ah. Damo pa to pinya. Ara tanom ko nga pinya sa likod ko. Nan. Damo na sa, damo na, mga kapaps. Bisan ano lang ah. Tamnan ta ya nga tanom ah. Oh. Ba? Damo na ta pinya. Oh. Bisan ano lang ah, tanom ta nga tanom ah. Amat-amat na ta kay hapon, no. Nagpahilot abi ko kaina kay Tay Puloy dito sa may suhot. Kay gagag mala na may sawid kuno ko sa lawas, eh, nagpakuha ko lang sawid ko. Pati man ta sa mga sawid-sawid na. Kay manami ang sa maghilot si Tatay Puloy ah. Yan, ari ko di ang agi sa akon mais ano. Nan. Maayo lang na di kay way it hapay akong mais. Oh, may mga pinya sa gilid oh. Yan, sa gilid ka ato nga sagingan. Yan, may mga pinya, hasta to. Nan, hasta dito sa punta, may pinya kita nga tanom. Tapos may mga mais man kita dyan sa may babaw. Tapos ari man akong mais di nga nami na ho. Nan. Kita niyo, mga kapaps. Yan mais ta. Yan. Salamat lang ta sa Ginoo kay biskan gainulan kag gahangin-hangin, way it hapay, way it natumba ka ato nga mais, mga kapaps. Asus, nahulog ya ato nga lagayan ka atong liso ka papaya. Ayan.
Pasalamat lang ta sa Ginoo kay way man nagkalatumba aton mais. To sa ubos, amo to ako nga sab-a nga tanom nga saging. Damo man na. Kag matambok na. Didto naman sa tabok ya akon nga isa ka mais nga nahapay, pero way man naubos ah. Pero sige lang ah. Anhon mo kay nahapay siya. Way siya nag-ugat na, way ta nanghawid sa lupa mo, kundi hapay. <laughs> Ang ari di, pasalamat lang ko kay way nahapay di, mga kapaps, sa akong mais, oh. 1 month and 1 week pa lang tong mais ko nga gintanom diri. Ti, nami na. Bisan ano lang kuno, mga kapaps, ah. Magtanom kita nga magtanom diri sa bukid. Kay amo lang ni libangan ta na di. Magpananom. Way ka tanom, way ka kan-on. Oh, nami na ka saging ko. Ay, may nagpamuso na pala doon, oh, sa kapuno, oh, nag-una siya pamunga. Ay, magulang na siguro ito tong kinuha ko kay nauna siyang namunga eh. Ang mga pinya ko sa likod, oh. Nandun sa kabila. Ayun, may puso na, oh. Yan. Namuso na, namunga na yung isang puno ko na tanim na saging. Una siya namunga. Ay, thank you, Lord. Nagbunga na siya. So, malapit na rin to mamunga tong mga to. Ay, yan lang aton nga garden di nga gamay-gamay di sa aton nga gamay-gamay nga asyenda, mga kapaps. Pero hindi man ni amon lupa. <laughs> Naglaong lang ko sa tag-iya ka magtanom di ah. Nagsugot man sa. Tamnan ta eh. Oh, may mais man ko di sa babaw, oh. Lain man ang ari sa likod ko. Na mais. Ayan. Ayan yung sa likod ko na mais. Lain man nanda ari, oh. Ari niya di sa babaw man, oh. Na, nami man. Te. Ay, kung matamad ka di sa bukid, way ka gid paabuton. Balinghoy ko di nga tanom, ha, buhi duman gani, ha. Diri sa tunga ka saging ko, gintamnan ko balinghoy, mga kapaps. Ari, oh. Nan, buhay na. Papunta doon sa baba. Di sa akon tunga, sa tunga ka sab-a ko nga saging, oh, gintamnan ko ka balinghoy. Oh, buhay na, oh. Na, pakadto to sa ubos. Buhay na ang akon tanom nga kamuting kahoy. Ay, kamuting kahoy ko to sa may babaw to. Ginatakaw man. Gamay pa gani sulod na, ginagabot na. Hindi ko gid madahuli-huli, ah. Hindi ko gid madakpan ang nagagabot ka kamuting kahoy ko. Buhi na, oh. Oh. Ti, abutan pa to it pila ka bulan to, pwede na to matula tong dahon na. Oh. Biskan ano lang kuno, ah. Tanom kita, ah.
Basta mabuhi lang. Kay malamig man ta guro it alima, mga kapaps, kay dasig ta mabuhi. Kung magtanom kita, bisan ano lang itanom ko, nabuhi. Nabubuhay, oh. Mais ko, oh. Ayan. Ako lang kadya isa nagpanggas kadyang mais. Ti, oh. Nami man. Sarangan ko man. Pati to sa may babaw to, oh. Ha? Ha? May mga mais akong tanom. Tapos dito sa payag ko, mga gulay-gulay, ah. Kapayas kag mga kuan. May tanom ko to kapayas, talong, kag sili, pero way pa gapamunga. Marguso. Oh. Ay mais ko. Oh, 1 month and 1 week. Manami na. Akon di nga mga sab-a ni, bag-o ko ni nga tanom abi nga mga sab-a, oh. Nan, mga bago lang ni sa. Ang ari diri nga side. Pero ang ari ko di sa ubos, oh, mga manami na, buhi na. Nan, una ko ni nga tanom. 6 months na ni. Nga akon saging di nga sab-a, oh, di. Pagkat imo tanom kadya, may imo kani. Sus. Oh, di ba? Oh, taba na, oh. Oh, 6 month pa lang. Oh, 6 month pa lang tong sab-a ko. Oh, pero, oh, lapit na mamunga. Nami na sila tingnan. Oh, damo ta sab-a nga tanom. Pila ka adlaw na way na ta kan-on kag magbunga na ni sa. Pangtawid gutom na ning aton nga sab-a, mga kapaps. Saba na saging. Oh, di ba? Oh. Lang dito sa bukid ay diskarte. Diskarte kag tiyaga lang talaga, mga kapaps. Pag nagtanom ka, mamunga, mamunga gid, ah. Hindi nga pagtanom mo, maakig ka kay pagkaaga gusto mo mamunga dayon. Eh, mahulat kaya eh. Pira ka bulan, isang tuig gid. Mamunga at mamunga. Once nga nagbunga na ang tanom mo, tuloy-tuloy na yung harvest mo, mga kapaps. So, pares kanakun, oh, tanom lang akong tanom. Mamunga gid nga mamunga gid. Hulaton mo lang nga magbunga. At kung magbunga na yung tanom mo, ay tuloy-tuloy na yan. Pero ito, gubat ito eh. Tingnan mo ngayon, puro tanim na. Saging, puro saging na makikita mo. Wala na yung mga masukal na mga damo o kahoy. Malinis na. Yan oh, mais na. Itong maisan ko, kung hindi ko na maisan to, punuin ko to ng saging eh. Kaya lang nagtanim ako dito eh. Wala na kasi pagkukuhaan ng itatanim na saging eh. Kaya maisan ko muna. Pero tataniman ko rin yung saging to. Mapupuno din to ng saging tong bukid na to. Saka mayroon tayo ditong saging na kusion. Ayan oh, pagkukuhaan ng similya pag nabuhay na to. May anom na puno kita dyan na kusion nga saging. Pag lumaki na to kag manaha na, dyan naman naton idas. Sa kabila naman. Ibang saging naman. Puli na ta to sa aton nga kubo kay mag-alas 6 na, mga kapaps. Oh. Ay, mga saging ko nga sab-a. Sus, kanami na. Gapamaypay na yung mga dahon na.
Ang kun diya ka sa probinsya, kinahanglan talaga, sipag lang talaga, mga kapaps. Di ba? Sang una, talon gid ni di. Talon, as in nga talon gid ning lugar nga na di. Ti kay ginhawanan ko, ti nami na. Kag ginpangtamnan ko saging. Ito marang to eh. Kay nanay pa to nga tanom eh. Ito isang punong marang. Gapamunga run ni sa, mga kapaps. Yan. Sayang naman na putulin mo yan eh, kasi prutas yan eh. Nakakain kasi bunga na. Ang sarap ng marang kasi. Palakain kasi ako ng marang. Saka may tanim din ako doon, durian. Doon naman sa amin, sa lupa namin. May durian ako. Ito kasi hindi sa amin to eh. Saka dyan, nilinis ko na rin sa amin. Yan, nilinis. Diyan ako kumuha ng ano, tinanim ko na pinya. Ay, dyan oh, marami kasing pinya dyan eh. Mga tanim sila nanay noon. Nandyan oh, nilinis ko na rin. Yan, yung mga pinya. Diyan ako kumuha ng pinya na itinanim ko doon sa taas. Yan. Saka bahay namin kasi yan doon eh. Yung lumang bahay namin noon. Yung sinira ng Yolanda, eh, pinagawa ko. Wala naman nakatira. Pinatirhan ko muna sa pinsan ko yung bahay ko. Ay, dito ako sa kubo ko. Lang naman mag-isa. So, uwi na tayo. Kaya manok ta to. Ginagutom na ya manok ta. Inisak na to yung mga piso na. Ara da mais ko sa tabok, mga kapaps, oh, mga nahapay. Ayan, may mga kamuting kahoy man kita diri, oh. May mga sulod na na sa. Magmahal-mahal ya kamuting kahoy. Kalihon ko na ni. Andyan, oh, may mga mais akong tanom dyan, oh. Sa tabok, nahapay yung iba. So, diri kaina, yan, mga papaya, kapayas ko na di, na, ano, nagtanom na ko di. Yan, diri, oh. Lagi, okay pa gani ka manok, oh. Direct seeding ko na, mga kapaps, para pag nabuhay na, patayin ko na tong mga matatanda na pag nabuhay na tong tinanim ko dito at malapit na magbunga. Patayin ko na to. At least meron na silang kapalit. Ayan. Pero habang hindi pa nabuhay, hindi ko muna papatayin tong mga papaya kasi namumunga pa, sayang. Eh, nabibinta pa natin yung bunga ng papaya. Saka dito, sa kabila, marami din akong papaya. Diyan, oh. Yan, may mga papaya din tayong tanim dyan, marami din. Saka yung doon sa kabila, marami din tayong papaya doon, mga kapaps. Ayan, diya, sa bukid kita. Diskarte lang. Tapos kaina, yan oh, ito, amo ni ako nga marguso. Ayan. Nag-harvest man ko di kaina it aga ka marguso ko, pero gamay man lang. Ay, gawa nga na nasira tong marguso ko. Pero okay, okay na kay nagbunga-bunga na, oh. Makakabawi lang kita ka gastos na nakabenta ko ng 200 pesos. Kay ang puhunan ko di sa seed ka akon marguso, ano, 600. Ti nakabenta ko kaina 200, may 400 pa ko nga balawion. Wala pa, hindi pa nabukod ang abono kag ang pang-spray nga ano, fertilizer.
Tumalobat na to akon nga cellphone, mga kapaps, oh. Ari akon kubo, ari akon nga sili, kag mga talong nga tanom pa dito sa piyak, mga kapaps. So, yan lang po update sa akon nga garden, mga kapaps, at bye-bye and God bless. Bye-bye.